So, ayan. Hello guys! Welcome back sa ating channel. So, kadarating ko lang guys, galing dyan sa labasan, bumili ako ng rock salt. So, ayan. So, isang kilo nito guys is ten pesos lang siya. Mura lang siya. Mura ko lang ito nabili dyan sa may labasan. So, magtataka kayo guys kung bakit bumili ako ng madaming salt. Kasi, ayan, gusto ko mawala na yung mga damo. So, ayan na guys yung nalagyan ko ng salt. So, ilang days lang siya, ganyan na yung kanyang itsura. Ang ginagawa ko guys, tinutunaw ko yung salt sa water. Then, parang idilig lang siya dito sa mga damo. Kasi ang bilis niyang tumubo, iba, iba't ibang mga damo yung tumubo na. Ang nilagay ko lang kasi dito dati yung Bermuda grass or ano ba yung tawag doon. So ayan, dito dinalagyan ko na. So ito dito pinag-iisipan ko kung patayin ko din ba. Kasi dito ginugupit ko lang siya guys para hindi maputik sana. So ayan. So ipakita ko sa inyo guys kung paano ko ginagawa. So ganyan lang siya. Mas safe, kas madali lang sana ito kung pwede tayong maglagay ng mga gamot. Kaso lang, hindi siya safe kasi may aso ako, si Lucky. So ayan. So malaki-laki na din guys yung aking nalagyan na ano, ng asin. Pero malawak pa din yung ano lalagyan natin. So ayan. So ayan guys, ito yung ating mga kailangan. Kailangan natin ng water. Siyempre, kalahati lang muna yung nilagay ko sa ating timba. And then, itong pandilig ng halaman. Ayan. So, so itong isang kilong salt guys, bali dalawang timplahan ko. Nilalagay ko muna yung kalahati. Ayan. Then, tunawin lang ito. Then, lagyan ulit ng tubig hanggang sa mapuno yung timba. Then, ilipat natin dito sa ating pandilig.
So, ayan guys, natunaw na yung salt. Then, naglagay na din tayo dito sa ating pandilig. So, ilagay na natin ito dito sa ating mga damo. So, ganito lang guys yung ginagawa ko. So, ayan. So, maglagay ulit tayo. So, kailangan talaga guys, pagtiyagaan, medyo mabusisi at saka matrabaho. Pero, ang inaalala ko kasi yung safety ni Lucky Loves. Kaya, tiyaga talaga tayo dito sa ganitong way. Kasi gusto ko na mawala yung ano, mga damo. So, ganito lang guys. Sana nakatulong itong video na to sa mga gustong mawala yung kanilang mga damo-damo sa kanilang bakuran. So, ayan. So, ipakita ko ulit guys. Mag-update ulit ako kung hanggang saan na yung ating na lagyan, nalagyan na salt yung mga damo. Kung hanggang saan yung ating pwedeng ma-prevent. So, ayan. So, ayan na siya now. So, ayan na siya now. So, mag-update ako ulit guys kung hanggang saan yung ating mapatay ng mga damo. So, thank you so much for watching. Nag-iba na yung boses ko. Bye!